Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Ang tips ko ngayong araw guys ay kung paano ba mag-open sa Hang Seng Bank account sa Hong Kong. At ito pa ang good news guys, dahil kahit na nasa Pinas na kayo ay pwede ninyo itong magamit. Pwede ninyong ipasok ang inyong YouTube payment dito sa Hang Seng Bank account at ang inyong uh, Facebook payment, dahil kahit na nasa Pinas na kayo ay hindi na, hindi na ninyo kailangan pang mag-change country. Pwede nyo siyang gamitin kahit na nasa Pinas kayo. Para malaman ang lahat ng mga detalye, panoorin ito hanggang sa dulo. At bago ang lahat ay sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na kayo guys para updated kayo sa lahat ng mga tips na i-upload ko. Paano ba mag-open ng Hang Seng Bank account sa Hong Kong? Sa pag-open ng Hang Seng Bank account sa Hong Kong ay hindi madali guys, dahil kailangan ninyo ang three hours na magstay sa Hang Seng Bank. Sa pag-open ng Hang Seng Bank account ay kailangan ninyo ang kontrata, kailangan ninyo ang inyong Hong Kong I D, ang inyong visa, at kailangan ng inyong mobile number na Hong Kong mobile number, at kailangan ang uh, isang I D ninyo na galing Pinas. Kailangan din ang iyong passport. Kailangan ang T I N number ninyo sa Pilipinas. At sa pagpunta ninyo sa bangko, kapag wala na kayong time, halimbawa hapon na kayo pumunta doon sa bangko, ay kukunin na lang muna nila ang inyong, ang inyong pangalan at ang inyong mobile number, at kinabukasan pabalikin na lang nila kayo sa uh, Hang Seng Bank dahil kailangan ang tatlong oras na processing ng inyong bank account. Dahil uh, kapag kailangan umaga ka pupunta dahil three hours talaga kayong uh, mag-meeting, dahil ang hirap guys mag magkuha ng Hang Seng Bank account dahil sigurista talaga sila. Pagkatapos, uh, i-interviewin kayo doon sa uh, bangko, kukunin ang lahat ng mga detalye ninyo. Pagkatapos tatanungin kayo kung bakit uh, doong branch kayo nag-open. Kasi ako noon ay uh, nasa Ako noon ay nasa Causeway Bay, kaya lang uh, doon ako nag-open sa North Point dahil uh, kapag nagsakay ako ng bus, doon talaga ako palagi sa North Point, kaya doon ako nag-open ng bank account. Tatanungin kayo kung bakit doon kayo nag-open at magbigay lang kayo ng rason kung ano ang rason ninyo kung bakit doon kayo nag-open na hindi mismo doon sa sa lugar ng inyong uh, kontrata kayo nag-open. Kasi pwede kayo mag-open kahit saan, basta magbigay lang kayo ng reason kung bakit doon kayo nag-open. Kasi sa akin, ang rason ko ay dahil doon ako palagi nagtatambay sa North Point at pagsakay ko doon ako didiretso, kaya madali para sa akin na doon ako mag-open. Pagkatapos, ilang beses niya yan i-ano sa computer. Pagkatapos, uh, kukunin niya ang inyong T I N number. Naku, ang tagal ng processing guys. Three hours ka talagang maghintay dahil uh, dahil inaano talaga nila lahat, lahat ng mga detalye. Dahil ayaw nila yung uh, basta-basta ka lang na mag-open. Uh, hanapin talaga nila lahat-lahat ng mga detalye mo. Um, interviewin ka talaga nila guys hanggang three hours ka doon maghintay hanggang sa hanggang sa ma, ma-process ang iyong bank account. three hours kang magstay doon sa bangko guys dahil i-computer nila lahat ng mga detail, detalye mo hanggang sa maayos ang lahat. At pagkatapos na maayos, three hours talaga guys ang binibigay nila na oras sa isang customer lang. Kaya kailangan agahan nyo pumunta para, para maka-open kayo ng inyong Hang Seng Bank account. At ito pa guys ang good news, ang isa pang good news dahil sila mismo ang maglagay ng ang maglagay sa iyong cellphone ng iyong Hang Seng Bank online banking. At sila ang mag-install doon sa iyong cellphone. Pagkatapos, uh, tandaan mo guys ang iyong uh, six digit na PIN. Dahil kung hindi mo yon matatandaan, makalimutan mo, ay hindi mo na mau-open ang iyong uh, online banking sa iyong cellphone. At kapag naka-install na sila ng Hang Seng Bank online sa iyong, sa iyong cellphone, ay sila na mismo ang magturo sa iyo ng iyong, ang iyong deposit guys ay five hundred. Pwede din mag-deposit ng two hundred kasi ang hiningi sa akin noon kung mayroon akong two hundred at yun daw ang, ang i-deposit ko, two hundred or five hundred lang Hong Kong dollar ang kailangan para maka-open ka ng iyong Hang Seng Bank account. At sa akin noon ay nagbigay ako ng five hundred at siya mismo ang naglagay doon sa, sa A T M. Siya mismo ang nagpasok ng A T M ko dahil pagkatapos ko, pagkatapos ng lahat ay bibigay na sa iyo agad ang iyong, uh, Hang Seng A T M at siya mismo ang maglagay doon sa, sa machine. Pagkatapos siya ang mag-deposit ng iyong five hundred at ikaw ang maglagay ng iyong, ng iyong six digit na PIN. Pagkatapos, ayun na, tapos na. Ah, nai, ah, okay na yung A T M mo at pwede mo na yon magamit anytime. At ito pa ang good news guys, dahil ang sa iyong A T M ay kung ikaw ay isang vlogger, pwede mong ilagay sa Hang Seng Bank A T M ang iyong, ah, ah, YouTube payment or Facebook payment at pwede mo itong ma-withdraw dito sa Pilipinas. Ano ang paraan? Bakit, ah, bakit pwede mo ma-withdraw dito sa Pilipinas? Kasi ang iba guys ay, ay kahit na mayroon silang, ah, Hong Kong bank account, ay kapag umuwi na sila sa Pinas na mag for good na, ay kailangan pa nilang mag-change country. Mahirap yun kapag nasa YouTube ka na mag-change country ka dahil, ah, kailangan mo na naman iset ang iyong Google account, at kung hindi ka marunong mag-set sa iyong Google account ay mawawalan ka ng ads. Kaya, ah, mas maganda ang Hang Seng Bank guys dahil magagamit ninyo ito sa Pilipinas kagaya sa akin. Ah, nakuha ko na ang aking, ah, YouTube payment at nandito na ako ngayon sa Pilipinas dahil umuwi na ako at hindi na ako babalik sa Hong Kong. Pero ang aking, ah, Hong Kong, ah, ang aking Hang Seng Bank account ay magagamit ko pa rin dahil naka-install ito sa aking, ah, mobile. Dahil mayroon akong Hang Seng, ah, online banking sa aking mobile na in-install ng Hang Seng Bank. Kaya nung natanggap ko, ah, natanggap ko ang aking payment sa YouTube ay pwede mo siyang ipasa sa, ah, kung anong bangko ang gusto mong ipa-, mong pagpasahan. Halimbawa, mayroon kang bangko dito sa Pilipinas, pwede mo siyang i-transfer sa iyong bank account dito sa Pilipinas para mailabas mo siya dito.
Pagkatapos guys, ay pwede mong palitan ang iyong Hong Kong number ng Philippine number. Halimbawa, Globe or Smart ang iyong ang iyong SIM card, pwede mo palitan ang Hong Kong number mo ng uh, Philippine uh, number. Pwede mo siyang i-update at tatanggapin niya ng Hang Seng Bank. Kagaya sa akin, uh, pinalitan ko ang aking uh, Hong Kong number ng Philippine number para kapag halimbawa may send sila sa iyo na, na code ng iyong transaction ay matanggap mo ito kaagad sa iyong text message. Yan ang kagandahan ng Hang Seng Bank account kapag nag-open ka doon sa Hong Kong na kailangan mong gamitin sa iyong uh, YouTube channel or uh, Facebook account. Kapag halimbawa ang iyong address ay nasa Hong Kong, ang address mo sa iyong Google AdSense, ang address mo ay nasa Hong Kong, kailangan talaga ng Hong Kong Bank account. Kaya pwede ninyo siya gamitin ang Hang Seng Bank. Dahil kapag umuwi na kayo sa Pinas ay hindi na kailangan pang mag-change country. Pwede ninyo siyang gamitin dito sa Pilipinas. O sige guys, yan lang ang tips natin ngayong araw na ito. At sa mga gustong magtanong ay mag-comment lang kayo guys at sasagutin ko ang inyong mga comment. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo guys para updated kayo sa lahat ng mga tips na i-update ko. O sige guys, yan lang. Maraming salamat.